Hello mga kasuki! For today's video ay nandito pa rin nga ako sa bahay ko dito sa Antipolo. Pagdating na pagdating ko nga ay napansin ko nga itong kaserola ko ay kung saan saan na nga lang nakalagay at ang dami-dami pang mga kalat na kung ano-ano. Kaya sabi ko nga sa asawa ko ay umpisahan na natin maglinis at marami pa tayong liligpitin. Kaya naman ayan, for the walis-walis na nga muna ang person at habang yung asawa ko naman ay busy sa pagpapakulo ng tubig. Umalis nga kasi kami sa Pasig ay wala pa kaming almusal kaya naman dito na nga lang kami magkakape. At habang nagwawalis nga ako ay niligpit ko na rin nga yung mga gamit na nakakalat sa sahig at kasama na rin yung mga bitbit namin galing Pasig dahil yung asawa ko ay nilapag na lang ng basta. Natapos na nga ako dyan sa may pintuan kaya nga dito naman ako sa kabilang side magwawalis. At yung aking pinapakuluan ng tubig ay nasa lapag nga lang yan nakalagay dahil nga malayo yung aking saksakan. Eto nga yung sinasabi ko na mas maganda nga na tayo mga babae ang naglilinis dahil lahat talaga ng mga alikabok na nasa kasulok-sulukan pa ay kinakalkal pa. Abay, tignan nyo naman yung bahay ko, hindi na nga kagandahan ang dingding ay marami pang nakasabit-sabit sa bubong na parang akala mo bahay ng gagamba, ang daming nakalawit na sapot. At yung electric pan naman na nasa tabi ko ay sira na rin nga yan, hindi na gumagana pero itong asawa ko ay ayaw pa rin ikalakal. Ewan ko ba naman dito sa asawa ko kung bakit lahat na lang ng gamit namin na sira ay ayaw niya pampakawalan. Gusto niya ay itabi lang at maaayos pa daw kahit hindi naman na maayos. Kaya naman yung bahay namin ay kulang na nga lang ay maging junk shop na sa dami ng mga gamit na nakatambak. Kaya nga tuwing maglilinis ako ay madalas nga kami magtalo dahil sa dami nga niya mga abubot na nakatambak. Yung tipo bang hindi mo alam kung saan ka mag-uumpisang maglinis, sa harap ba o sa likod, charis. Mabuti na lang talaga at sumama ako dahil kung hindi ako sumama itong asawa ko, malamang pagwawalis lang sa sahig ang gagawin. Meron nga nagsabi sa akin, yung bahay ko daw ay walang improve, pati nga daw yung dingding ay hindi ko magawang palitan. Ang sabi ko naman, masyado ka naman excited, magantay ka, balang araw mapapalitan ko rin yan pag ubos na ng anay yung aking dingding. Kawawa naman kasi yung anay, pag nagpalit ako ng dingding, wala na silang kakainin. O diba, mindset ba? Huwag kasi puro sarili ang iniisip, isipin mo rin naman yung kinabukasan ng anay, charis. Ano ba naman yan? Naglilinis lang naman ako pero napunta na sa anay ang usapan. Change topic na nga tayo. At dito na nga, tapos na nga ako maglinis doon sa loob. Kaya dito naman ako sa likod ng bahay ko. Ang hindi ko lang talaga maintindihan, wala naman nakatira dito sa bahay ko. Bakit ang daming basura?
At hindi nga lang basura ang meron, marami na ring damo ang tumubo. At wag ka, yung damo ha, malapit nang maging kasintangkad ko, charis. Paano ba naman ay paniwalang paniwala naman ako dito sa asawa ko na tuwing pupunta nga daw siya dito ay naglilinis siya. Yung pala, sahig lang naman ang nililinis, hindi naman niya tinatanggal yung mga damo. Ay kung hindi pa nga siguro ako sumama para maglinis dito, malamang sa alamang ay siguro pagpunta ko dito ay gubat na itong bahay ko. Baka nga siguro ay magtatanong na ako sa kapitbahay ko, abay nasaan na yung bahay ko at puro gubat na ito. At kung inakala nyo na dito lang sa likuran ng bahay ko ang maraming damo, ay wag ka, sa harapan ng bahay ko ay mas marami pa. Ilang buwan nga lang akong hindi pumunta dito, naku po, nakadalawang plastic na ako nang nakuha na basura kasama na yung mga damo. Pero yung asawa ko parang walang pakialam, ay okay na okay lang sa kanya na sobrang taas ng mga damo dito sa likod ng bahay namin. Naku kasuki, huwag ka nang magreklamo. No choice ka naman talaga dahil wala naman ibang gagawa niyan kundi ikaw. Ay ano pa nga ba, lulubos-lubusin ko na nga yung paglilinis ko dito dahil malamang matatagalan na naman ako makabalik dito. Akala ko pa naman ay makakapagpahinga ako dito ay hindi naman pala dahil ito ang madadatnan ko, ang daming damo sa paligid. Eto nga yung before nang hindi pa ako naglilinis. Ayan, tingnan nyo naman, ang daming damo dyan. Yung iba nga ay nilagay ko na sa plastic. At nang tapos na nga ako maglinis at ito naman yung makikita nyo, sobrang maaliwala sa paningin. Kung kanina sobrang dami ng damo at basura, ngayon naman ay parang nawala na talaga yung pagod ko dahil sobrang aliwalas na nga niya tignan. Siya, sige, hanggang sa muli. Thank you for watching.